Isang trahedya ang naganap sa Barangay San Vicente, Sta. Maria, Bulacan noong Mayo fifteen, twenty twenty-five, kung saan isang ina ang sinilaban ang kanyang tatlong anak bago niya rin sinunog ang sarili. Ang bunsong anak, isang taong gulang, ay namatay agad sa insidente, habang ang dalawang nakatatandang anak na may edad tatlo at anim na taon ay isinugod sa ospital, ngunit kalaunan ay binawian din ng buhay. Ang ina ay idineklarang patay noong Mayo fifteen sa East Avenue Medical Center. Ayon sa investigasyon, natagpuan sa loob ng bahay ang dalawang bote ng paint thinner at isang kahon ng posporo. Isang testigo ang nagsabing bago pumanaw ang anim na taong gulang na anak, nasabi nito na binuhusan sila ng kanilang ina ng thinner at sinilaban. Lumabas din sa investigasyon na ilang araw bago ang insidente, nagtungo ang ina sa barangay hall upang maghain ng blotter kaugnay ng problema sa kanyang asawa at biyenan. Ang kanyang asawa, isang pulis na naka-assign sa Batangas, ay wala sa bahay noong mangyari ang insidente. Dahil sa pagkamatay ng ina, isinara ng mga autoridad ang kaso ng parricide. Gayunpaman, patuloy pa rin ang mas malalim na investigasyon upang maunawaan ang buong konteksto ng trahedya.